Nakatakdang imbestigahan na ng Senate Blue Ribbon Committee ang siniwalat kagabi ni Senadora Grace Poe na posibleng kaso ng human smuggling ng mga dayuhan na sa Ninoy Aquino International Airport palabas ng bansa. Inatasan ng Blue Ribbon na pangunahan ang pagsisiyasat para alamin ang posibleng katiwalian at sabwatan ng mga airport official, security at ng Bureau of Immigration na nakatalaga sa paliparan. Iginiit ni Senate President Juan Miguel Zubiri na kailangan masilip ito dahil posibleng may criminal record sa mga dayuhang idinaan sa NAIA palabas ng bansa. Nais din ipasuri ni Poe ang lokal na kumpanya na Globan na nagsilbing aircraft ground handler at siyang nagpuslit ng mga tao na walang dokumento palabas ng bansa. Napuna kasi ni Senadora Risa Hontiveros ng Globan na tinutukoy ni Poe sa kanyang privilege speech ay siya ring kumpanya na nagtangkang ipuslit sina Pharmally Executive Mohit at Twinkle Dargani palabas ng bansa noong kasagsagan ng investigasyon ng Senado ukol sa maanomalyang pagbilingan ng gobyerno ng mga PPE. Sa magugunita na hiningi ni Poe ang investigasyon ng Senado sa posibleng human trafficking at banta sa national security na nagaganap nga sa Ninoy Aquino International Airport. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.